Hello po, magandang uh, araw sa inyong lahat. Welcome sa Kusina ni Chong. Ang ating lulutuin ngayon ay isdang pampano. Ito po yung request lang ng balikbayan. Okay, umpisa na natin pagluluto. Okay, ito po yung uh, ating luluto, lulutuin na pampano. Sariwang-sariwa po ito. Po, tingnan niyo po. Sariwang-sariwa po ito. Malinis na po yan. Unahin natin paglagay ang mga sangkap. Itong mga sangkap na ito ay makukuha lamang natin sa ating bakuran. Hindi na tayo gagamit kung ano-ano pa. Talagang ito'y lutong bahay na pangpahabang-habang, ano, pangpahaba ng buhay. Maglagay tayo dito ng luya, konting sibuyas, tapos mga kamatis. Ang gusto ng nag-request, maraming kamatis. Oh. Okay. Andiyan na, patong natin itong ating pampano. Tapos, ilagay pa natin itong mga ibang kamatis sa pagpaligid. Wala na tayong ibang uh, sangkap na ilalagay dito kundi patis. Tubig natin. Itong lutong ito ay talagang lutong bahay, pang probinsya. Hmm. Tapos ilagay na natin itong patis. Buhusan natin dyan. Tapos ito yung kalamansi juice ang magbibigay ng sarap. Mm-hmm. Tapos sili sa ibabaw. Okay. Lakasan na natin ang apoy. Tapos takpan.
Okay, takpan natin. Woo! Talagang natural-natural lang po itong ating niluto at yung po, ito po yung nire-request sa atin. At matagal na po daw siya hindi nakakakain ng sariwang isda. Okay, magantay lang tayo ng mga after five minutes. Atin bubuksan ulit at ating titimplahan. Okay, tingnan natin. Nakalipas na ang uh, five minutos. Titikman natin kung anong lasa. Kulang ng patis. Dagdagan natin ng patis. Mga one tablespoon. Malapit na maluto ito. Itong ulam na ito ay talagang pamprobinsya, ba, lutong bahay po ito sa probinsya. Ang lahat ng mga sangkap na ito, doon lang sa bakuran kinukuha. Hindi na kailangan bumili. At uh, hindi nyo itatanong yung lula ko. Umabot ng one hundred ten years old bago pumanaw. Ang kinakain nila mga talbos ng kamote, mga ganitong ulam, pangat-pangat. Kaya tayo mga ano, mga senior citizen na gaya ko, huwag na tayong kumain ng araw-araw puro karne, manok, baboy. Kailangan i-balance din natin yung ating pagkain. Kahit na isang beses sa isang linggo, kain tayo ng manok bago balik tayo sa gulay at uh, mga isda. Para sa ganun, tumagal naman ang buhay natin at makasama natin yung ating mga apo na medyo matagal-tagal. Okay, takpan natin ulit. Mga singko minutos pa bago natin hanguin, luto na ito. Okay, tignan natin ulit. Oh, ang bango na. O, pakalipas siguro mga twenty minutes na to. Pangat na pampano sa kamatis. Tikman natin kung talagang malasang malasa ito.
Ito, kunting sabaw. Meron ditong patis na may kalamansi at saka sili. Yan ang partner niyan. Hmm. Man. Hmm. Yun po. Tikman na natin. Hmm. Ang sarap. Manamis-namis ang laman. Okay. Kung nakarating kayo sa dulo ng ang video kong to at kung nagustuhan niyo po itong uh, linuto nating ulam, baka naman po paki-like and share sa aking mga video para maraming makapanood. Salamat ng marami at see you sa aking mga susunod kong video. Sana suportahan niyo ako. Salamat. Thank you.